Ay magandang araw sa inyo mga kababayan, mga kapatid. Ay ito po ay natutunan ko po na matagal ko na po natutunan sa Iglesia ni Cristo at sa aking pagmamasid, pagsasaliksik at pagkakalkal ng kasaysayan ay napag-compile-compile ko po at sa batay sa aking mga narinig, sa lahat po ay talagang tunay at totoo ang sinasampalatayanan nila. Ako po ay humihingi ng healthy conversation para pare-parehas po natin mapakinabangan ang bawat hibla ng aking sasabihin. Yan, napagbigyan natin nakaraan yung mga kapatid nating Katoliko, eh, may healthy conversation naman tayo. At ang mga kapatid natin Muslim sa mga nakaraan natin, napagbigyan din natin at ibang religion. Ngayon, ang Iglesia ni Cristo, muli natin masustansyang pag-uusap at namnamin natin ang bawat talatang inyong mapapakinggan. No? Ang ating tatalakayin kung bakit kilalang sugo si kapatid na Felix Manalo ng Iglesia ni Cristo at ano ang patotoo sa banal na kasulatan <clears throat> na kung ayon sa kanilang tulong, sa kanilang tungkol, sa kanilang pag-aaral, pangangaral at Iglesia ni Cristo ang maliligtas. No? Sa pananampalataya ni Ka Felix Manalo at ang kanyang mga miyembro, ito rin ang iglesyang itinatag ni Kristo na 2,000 taon na ang nakakalipas, na natalikod at muling itinaguyod ni Ka Felix Manalo, na kilala ng mga iglesia ni Kristo na sugo ng Diyos sa huling araw. Si Felix Manalo Isagon ipinanganak noong May 10, 1886 sa Barrio Calzada doon sa Tipas sa Taguig. Si Felix Manalo at ang kanyang mga magulang ay isang deboto ng Katoliko, kumbaga nga sagradong Katoliko. At ayon sa kanyang pagbabasa at pagtuturo ng Biblia, natupad ang hula ni Propeta Isaya na dadalhin ng Diyos ang kanyang bayan sa malayong silangan at gamit ang mga talatang ito na ating babasahin. Tandaan nyo kung may note kayo. Ngayon, unang basa sa Isaya sa katuparan ng hula kay kapatid na Felix Manalo, Isaya 46:11. Ganito ang sabi, na tumatawag ng ibong mandaragit mula sa silangan, ng taong gumagawa ng aking payo mula sa malayong lupain. Oo, aking sinalita, akin namang pangyayarihin, aking pinanukala, akin namang gagawin. Kung ang pag-uusapan ay dako pala o lugar na pagmumula ng aral, ito ang katuparan ng hula ni Propeta Isaya kay Felix Manalo na magmumula sa silangan. Sabi, malayong lupain. At siya din ang itinuturing ng mga kaanib ng Iglesia ni Cristo na ibong mandaragit batay sa kanilang sinasampalatayanan. At alam mo kamunti, Hindi lang isang talata ang kanilang basihan na sa silangan magsisimula ang aral na tinataguyod ni Ka Felix Manalo. Basahin natin dito sa isang aklat pa rin ni Isaiah. Ito ang mga talatang babasahin sa inyo ng isang iglesia ni Cristo. Basa, tandaan nyo ha, Isaiah 43:5. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Aking dadalhin ang iyong lahi mula sa silangan at pipisanin kita mula sa kanluran. Aking sasabihin sa hilagaan, bayaan mo at sa timugan. Huwag mong pigilin, dalhin mo rito ang aking mga anak na lalaki mula sa malayo at ang aking mga anak na babae mula sa mga wakas ng lupa. Yan ang isa sa mga talatang ipangunguna sabihin sa iyo ng isang INC. Ngayon, ano pa? Ipagpatuloy natin para mas matibay na talagang si Ka Felix ang tinutukoy sa bawat talata. Ulit, again, Isaiah ulit. Ibang verse naman. Isaiah 24:15. Ganito ang sabi, kaya't luwalhatiin ninyo ang Panginoon sa silangan. Sa makatuwid bagay ang pangalan ng Panginoon ng Diyos ng Israel sa mga pulo ng dagat. Napapansin ninyo? Sa silanganan, sa makatuwid bagay ang pangalan ng Panginoon ng Diyos ng Israel. Hindi Diyos ng Israel, natitukoy sa Israel na naman, hindi. Sabi sa mga wakas ng lupa. Kailan yun? Yung panahon kung kailan malapit na ang kawakasan. Nagdumating na mga palatandaan. Ito yun sa araw, ito yung huling araw. In last days kung tawagin. Alin yun? Sa mga pulo ng dagat. Wala namang pulo ang dagat ng Israel eh. Ha? Asa si silangan ng pulo ng dagat? Bakit mapapakinggan nyo mamaya kung saan itong silangan na to? Tuloy pa natin mga kamunti. Isaiah 42:10 para malaman natin kung saan pulo ng dagat. Magsiawit kayo sa Panginoon ng bagong awit at ng kapurihan niya na mula sa wakas ng lupa. Kayong nagsisibaba sa dagat at ang buong nariyan, ang mga pulo at mga nananahan doon. Isaiah itong binasa natin. Sabi ng iba, ang binabanggit daw dito si Cyrus. Meron ba naman gumawa si Isaiah ng isang hula, matutupad din sa kapwa libro niya? Meron ba nun? <laughs> Matutupad yun sa hinaharap. Ha? Kaya ang sabi dito, magsiawit tayo sa Panginoon ng bagong awit at ng kapurihan niya na mula sa wakas ng lupa, kayong nagsisibaba sa dagat at sa buong nariyan, ang mga pulo na mga nananahan doon. Kanina binanggit, ha? Pulo ng dagat. Ngayon, sa mga pulo Alin pulo? Pakinggan nyo ulit. Alam mo, kamunti, hindi lang silangan ang tinutukoy pala dito, kundi pati ang sabi, pulo ng dagat. Ibig sabihin, malayong silangan at ang pulo ng dagat. Tandaan niyo yung dalawa na yan, pulo ng dagat, malayong silangan. Ha? At ang kanilang sinasampalatayanan na ito ay ang bansang Pilipinas. Malayong silangan at pulo ng dagat. Tandaan niyo yan. Mamaya, ito pa. Alam niyo kasi kamunti, batay din sa aking pagsasaliksik. Sa akin na to. Patutunayan ko bakit ito pulo ng dagat ang Pilipinas, ha? Na batay sa Biblia at hindi Israel. Hindi sa silanganan. Sa silangan daw to, hindi. Sa mga wakas ng lupa ang banggit. Sabi ko, ulitin na ulitin, mga wakas ng lupa, meaning sa panahon na to. Alin yon? Basahin natin. Sa aking pagsasaliksik, ha, alin yon? Alin tinutukoy ng Biblia? Ang Pilipinas pala tinatawag na perlas ng silangan. Silanganan. Ang pinanggalingan ng pangalang Pilipinas ay Las Islas de Felipe. Sa Tagalog, mga pulo ni Felipe. Mula kay King Philip II, ang hari ng Espanya nung panahon na tayo ay sakupin noong 16th century. Totoo, ang Pilipinas ay maraming pulo, tulad ng binabanggit ng Biblia na nasa silangan at mga pulo ng dagat. Tugma ang sabi ng Biblia dahil meron itong pulo na mahigit 7,000 at isa ang Pilipinas sa pinakamaraming pulo sa buong Asya. Ang tawag sa bansa natin ay Philippine Island. Kung sa Tagalog, kapuluan ng Pilipinas, batay sa pagre-research ko. Kaya sumasampalataya ang mga INC pala na ang tinutukoy na silanganan at mga pulo ng dagat na binabanggit sa Biblia ay walang iba kundi ang bansang Pilipinas. Sa ayaw at sa gusto nila. Di ba? Hindi nyo napansin? Ang swerte natin ba't dito nilagay sa Pilipinas? Araw ng digmaan. Lumitaw. May patotoo. Sabi ng isa yung 1980s lumitaw. Yung nasa matagal nang nawala. Pumanaw na. Sila daw. Nasa silangan din sila, Pilipinas din daw. Eh kung kayo, bakit hindi natupad to mga hulang ito? Nasakto sa date, 1914, July 27. Yan, dinagdag ko lang. Di ba? Kaya sumasampalataya nga INC na tinutukoy ang silanganan ay pulo ng dagat ay ang bansang Pilipinas. Kaya maisingit ko lang ha, yung nabubuhay pa si Ginoong Felix Manalo ang lagi nitong banggit sa mga tao ay huwag kayong maniwala kay Manalo kailanman. Sabay tinataas niya ang Biblia, dito kayo maniwala. Sa tingin niyo, sinong pastor ang gumagaya nun? Ginaya yun eh. Di ba? Ginaya si kapatid na Felix Manalo.
Di ba? Ang daming gumaya niya, pati yung nasa Brazil yata. Nawala na ngayon. Di ba? Ito lang ha. Oh, nakatuparan ng hula. Oh, matututulan ba to? Sabi nila, Israel daw to, hindi daw to. Alin to? Kung hindi ito, alin? Dapat maipaliwanag mo. Di ba? Hindi ka pwede magsabi, ay hindi yan. Dapat alam mo kung ano totoo. At alam mo kung para saan to. Huwag mo sabihin, hindi para dyan yan. Dapat kung alam mo kung na hindi, kung sinasabi mo na hindi para dyan yan, eh dapat, para saan yan dapat alam mo. Sa Israel. Mga wakas niya ng lupa, hindi pwede Israel. Tuloy natin. Ha? Tuloy natin. Ang mga salitang aking itinuturo sa inyo, sabi ni Ka Felix, ay hindi sa akin, kundi binasa ko lamang sa mga salita ng Diyos. Sinasabi ng kapatid na Felix Manalo. Ha? O, ngayon kamunti, natukoy na kung saan lugar magmumula ang aral. Yun nga ang Pilipinas. Tapos na tayo sa lugar. Ngayon ang tanong, meron ba sinabing date kung kailan? At ito ang ibubungad kaagad sa atin ng ating mga kapatid na Iglesia ni Cristo. Isaiah 41:9. Ito, sinasabi nila, hindi daw ito sa kapatid na Felix Manalo eh. Hindi ako naniniwala. Kay Cyrus daw to eh. Walang hula na itutuparin niya sa sarili niyang libro. Di ba? Isaiah 41:9. Basahin natin. Ikaw na aking hinawakan mula sa mga wakas ng lupa at tinawag kita mula sa mga sulok na yaon at pinagsabihan kita, ikaw ay aking lingkod, aking pinili ka at hindi kita itinakwil. Yan ang isa sa mga matibay na ebidensya na si kapatid na Felix Manalo ang tinutukoy. Pero munting kaalaman, saan ang date? Tapos na tayo sa lugar eh. Oo, Pilipinas na. Pilipinas, pero saan date? Eto, tuloy natin kung saan date. Tapos na yung lugar eh. Pilipinas na tinutukoy eh. Pulo ng dagat, silangan. Eto yung date. Asan ang date? Eto. Wala naman sinabi kung kailan. Pero may binanggit dyan na mga wakas ng lupa. Sabi ba naman dun sa isa na yung nandun sa ibang bansa na wala na ngayon, pumanaw na. Ay, kanya, sa Israel yan. Mga wakas ng lupa, Israel. Ibig sabihin, yung mga panahon kung saan na nagkaroon ng mga digmaan. Wakas, mga wakas ng lupa. Sa madaling salita, binabanggit kung kailan. Hindi si Cyrus ang tinutukoy dito. Dahil ang sabi, mga wakas ng lupa ang tinutukoy sa mga huling araw. Si Cyrus the Great ba sa mga wakas ng lupa lumitaw? May Cyrus the Great ba ngayon? Wala. Tukoy na ang lugar. Pilipinas. Date na lang kung kailan.
Ito, ang katunayan nakasulat sa Biblia na si Kristo mismo ang nagpahayag, mga kaibigan. Sabi niya, halos sabi niya, parang halos sabi ni Kristo, INC lang ang maliligtas. Para sa akin, yan ang sinasabi ni Kristo eh. INC lang ang ililigtas ko. Diba? Mateo 24:3 hanggang 33. At ito yung pagkakataon si Kristo nasa bundok ng Olibo. At samantalang siya'y nakaupo sa bundok ng mga Olibo, ito tinatawag ng mga wakas ng lupa. Pakinggan nyo kung bakit mga wakas ng lupa. Ay nagsilapit sa kanya ang bukod ang mga alagad na nagsisipagsabi, sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito at ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanlibutan. Gayon din naman kayo, kapag nagakita ninyo ang lahat ng mga bagay na ito, ay talastasin ninyo na siya'y malapit na, na nasa mga pintuan na nga. Ito ang tinutukoy ng mga Iglesia ni Cristo ng mga wakas ng lupa, mismong digmaan na tulad na sinasabi sa Mateo 24:6 hanggang 7. At ang sabi ganito, at makakarinig kayo ng mga digmaan, ingatan ninyo na huwag kayong mga luminahan, sapagkat hindi pa ang wakas, sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Diyan mga kaibigan, binasa natin, binanggit kung kailan. Ibig sabihin, yung date tugma sa sinabi ng Iglesia ni Cristo. Alin nga yung date, munting kaalaman, katuparan ng hula? Alin ang date? Tapos na tayo sa Pilipinas, lugar okay na. Alin ang date, kailan? Yung ba yung pinamumunuan ni ano, ni ganito? Alin date? Ito. Na ang ibig sabihin ng mga wakas ng lupa na silanganan at puno ng dagat ay tinutukoy kung kailan at kung saan. Sa makatuwid, ayon sa Iglesia ni Cristo, ay lilitaw sa panahon ng digmaan na siyang pagkakilanlan sa panahon ng mga wakas ng lupa. Kaalinsabay ng pagsiklab ng unang digmaang pandaigdig. Kailan yun? Nasa history. July 27, 1940. At ito rin ang panahon at lugar sa Pilipinas na nairehistro ni Ka Felix Manalo sa gobyerno ng Pilipinas ang INC. Eh, 1930, nangangaral, 1913, nangangaral na si Felix Manalo ah. Bakit? Kailan ba narehistro? Araw ng digmaan. So, ibig sabihin, tugma-tugma, tupad na tupad yung sinasabi ng Biblia. Sa mga wakas ng lupa, sabi ni Isaiah. Kailan yung mga wakas ng lupa? Yung digmaan. Kailan sumiklab ang digmaan? July 27, 1914. Walang ibang iglesia na lumitaw sa bansang Pilipinas maliban sa Iglesia ni Cristo ngayon na nasa Pilipinas.
Kung sasabihin mo 1980 yan, hindi yan yun. Bakit may digmaan ba 1980? Kung siya pinamumunuan niya na ibinabatikos ang Iglesia ni Cristo na siya sabi niyang siya yun, walang ganyan na natupad sa na hula ng Pilipinas. Di ba? Naiintindihan niyo? Oh, ayon sa kanila, walang ibang lumabas na mula sa silanganan, nangangaral sa salita ng Diyos, kasabay ang pagkasiklab ng digmaan, kaalinsabay, na kundi si kapatid na Felix Manalo lang. At yan ang mga pangunahing talata na talagang sasabihin sa iyo. At pagkatapos niyan, nangaral ang kapatid na Felix Manalo, sumambulat sa buong mundo, sumambulat sa buong Pilipinas, na si kapatid na Felix Manalo, siya ang nag-iisa na nagtanging na agad ang bilis lumaganap ang Iglesia ni Cristo. Ang bilis. Di ba? Kaya, alam mo mga kaibigan, mga kapatid, malinaw to. Kung tututulan ito, dapat maihayag yung mga talata kung para saan to. Ay, hindi anya para sa Israel yan. Kung para sa Israel, sa mga wakas ng lupa, meron ba naman mga wakas ng lupa nangyari sa Israel? Ang mga wakas ng lupa ayon sa lahat ng pag-aaral, digmaan ang tinutukoy. Kaya sa panahon natin ngayon yun. Diba? O maraming maraming salamat po. Ito po ay aking batay sa aking pag-research. Noon ay inulit ko lang ngayon. No? Maraming salamat po sa inyo.